Hello everyone! Tara, samahan niyo po kami at aakyatin natin itong mataas na bundok na to at kitang-kita naman guys at ang pula-pula talaga ang mga bato-bato na aakyatin natin. So ayan guys, at pagdating natin doon sa kabila ay napakaganda po ng tanawin at talaga naman pong sulit yung pagod. Ayan guys, tara at nang makita nyo rin po kung gaano kaganda ang lugar na ito. So tara, samahan nyo kami.
Kailangan pangit ito, no? Hanggang dyan na lang. Diyan na lang kita, bibi. Antayin ko yung alon na malakas.
So ayan guys, at sana nag-enjoy din po kayo sa napakagandang tanawin na to. So ayan, God bless us always. Thank you so much guys sa support. Ayan, follow po for more video. Bye bye!